Taira. Scooter ginawang pan-trail. <laughs> Pwede tumambay lang. Uy. Ah, sige, sige. Salamat, salamat. Yan ang challenge. Pag hindi mo mapagtatagumpayan ang challenge, susuko ka kaagad. Hindi mo ma-achieve yung goal. Eh, yung goal is yung magandang part. Ganun talaga, may pagsubok. Pag inatrasan mo, talo ka. Tayo na, basang-basa shoes ko. Ayun oh, meron pa rin. Yun, salamat, thank you. Thank you po. Tangina, grabe putik na na. Pinasara daw to ng DENR kasi walang permit. Diyan na. Parang mga warrior sila kuya. Eh. Tayo. Andalag. Putang lalim. <laughs> Basa shoes. Bugs. Pagasolina tayo. Pagas, pagas. Unleaded. Pinakamagandang lugar na niride ko, alam nyo kung saan? Siyempre sa Tandang Sora. Takti, wala pala akong dalang brief. Tsaka short. Ay hindi, meron, meron. May dala pala akong swimming trunks. <laughs> Ayun sir, laki no. <laughs> Lisensya. Thank you po. Kitang kita yan, no? Laki-laki. <laughs> Apo, thank you po.
Na-check ka na, sir?
Masarap nang mamasyal dito ngayon, sir. Masarap nang mamasyal ngayon. <laughs> Wala na yung naglalaro eh. <laughs> Tayo na, tinura ng Marilaque. <laughs> Wala na yung mga Oscar. Ah, sarap pumunta dito ngayon. Dati nga si Drew eh. Dominar 400, putik na yan. Dinadala ko rito. Imagine, ang bigat-bigat nun. Ang habol ko lang din naman is yung mag-ride. And syempre mag-trail. Na-miss ko kasi talaga yung mag-trail eh. Sa mga nagsasabi na hindi raw pwedeng ipang bundok tong click ha, tong Vario. Pwede, pwede. Buji buji yaya nana, Gucci gucci yaya i, mocha chocolata nata, give me, give me all you got. Kung ako papipiliin, SM Cubao, SM North, or sa mga ganitong lugar? Siyempre sa mga ganito ako, no? Hindi ako fan ng mall, guys. Mas pipiliin ko yung nature. Ito pala yung best way of prayer ko, no? Pag nagra-ride ako.
Oo ba? Bali na mo pa. Kasi kuya. <laughs> Gagi. Basa. Basa shoes. Sarap. <laughs> Basa shoes ko. <laughs> Let's go. Okay lang yan. Sarap nga eh. Okay. Mission accomplished. Shit, nakakamiss yung mga ganong feeling, no? Yung maglulublob ka. Okay lang kahit basa yung shoes natin. Kasi yan yung na-miss natin eh. <laughs> Masaya ako at nakapunta ulit ako dito sa isa sa mga spot ko, no? Lanatin River, dito lang yan sa may malapit sa Marilaque. Santo Niño, Tanay, Rizal. Okay. Rough road again. Sambasa yung shoes ko ah. Mukhang maglilinis tayo ulit ng CVT na ito pag uwi. <laughs> Sambasa yung sapatos ko. <laughs> Wah. Dito po yan sa Santo Niño, Tanay, Rizal. Isa sa mga magandang puntahan dito along Marilaque. Ang Lanatin River, kung gusto nyo mag-trail. Marami pa yan dun, hanggang doon sa pagtawid. Tsaka maraming campsite dito. Kung gusto nyo puntahan this summer, malapit sa Metro Manila kasama ang inyong mga pamilya, pwede pwede yan dito. Accessible yan sa mga sasakyan. Makita nyo naman, no? Alright. Ito na nga, oh. Oh, ba't nagtatanong pa ako? Alam ko naman. <laughs> Barrio, Pinang Trail, putek na yan. <laughs> Dati nga si Drew eh. Dominar 400, putek na yan. Dinadala ko rito. Imagine, ang bigat-bigat nun. <laughs> Tapos ganito, putek na yan. Ang daming Harold. O yun oh. Puta. <laughs> Binabalahaw.
Ganito lang kasi yung technique dyan. Balahaw sila, master. ADB. Dahan-dahan lang, gaanan mo lang. Uy. Ah, sige, sige. Salamat, salamat. Yun. Salamat, thank you. Thank you po. <laughs> Buti na lang. May mga kasunod. Ay, grabe, putik na na. Okay. Puta, mamaya ulit. <laughs> Ano, para mga warrior sila, kuya. <laughs> Serious face ah. Eh. <laughs> Lubog. <laughs> Tayo. Andalag. Putang lalim. <laughs> Dati, pag si Drew yung dala ko dito, tulak talaga eh. Or bababa yung sakay ko eh. Pumunta kami dito ng uncle ko. Kaya thank you. Alright, dito na tayo sa El Brando. Tingnan nga natin ang place. Kung ganun pa rin. Doon yung isa oh. Tayo na, basang-basa shoes ko. Ayun oh, meron pa rin. Kaso parang malumot-lumot. Ah, malinis pa rin. Okay pa rin. Kaso, ano, babaw na oh. Babaw. Grabe yung scooter oh. Grabe yung click ko. <laughs> Pinantrail lang putik na yun. Ano, putik yung shoes ko. Di bali naman. Lalabahan naman natin yan. Wala, sarado. Ah, ka-private. Tanong natin. Pag hindi pwede, di uwi na. Alrighty. Ayun. Sarado na pala ang El Brando. Pinasara daw ng DENR kasi wala raw permit. Wala palang permit to. So ayun, okay lang. Wala na ang El Brando, sarado na. At least nakapag-trail, no? <laughs> Pinasara daw to ng DENR kasi walang permit. Kaya pala wala nang pumupunta rito. Yan na. Hi. Okay lang. So at least nalaman natin yung sitwasyon dito ngayon sa El Brando. Nakakalungkot lang kasi maraming beses tayong nagpupunta rito. And isa pa, maraming beses din tayo nakapag-vlog dito. Ito yung isa sa malapit na pinupuntahan ko dito sa Tanay. Sad to say, sabi dito sa tindahan, pinasara daw ng DENR kasi walang permit. Di ko alam kung totoo yung kwento. Sinabi ni Kuya dyan sa tindahan. Nagtanong lang naman ako, pwede pa bang maligo? Let's go na. Linag ko pa yan dati. Tsaka recommended ko yan sa mga taong nag-PPM sa atin, nagtatanong kung ano yung mga magandang puntahan dito sa Tanay Rizal na mura, budget meal, na makakaligo sila, tas nature. Tapos ganyan pala. Tsaka may page pa nga yan eh, ng El Brando. Tagal na yan. Ayan oh, may mga turista pa nga oh. Sigurado dito rin ang punta niyan. Pero yaman na. Oho. Ayan oh, may mga turista. Hello. Food trip na lang tayo. Kasya po. Sige po, na kayo. Maluwag. Opo. Sige po. So yun nga, hindi ko alam kung totoo yung sinabi ni Kuya doon sa may tindahan. Pwedeng legit, pwedeng totoo nga. Hindi ko alam. Pero if totoo nga yun, sana maayos ng management ng El Brando, no? Hindi naman ako yung mga nagpupunta dyan na nag-vlog dyan na nirecommend pa yung place. Marami rin. Marami ako nakikitang mga reels sa Facebook na fini-feature yung El Brando. So yun, hindi tayo nakaligo. <laughs> Okay lang. Lapit lang naman to sa Quezon City. Tanay lang to. Wala pang isang oras, andito ka na eh. Ayun, so may mga pupunta pa rin sa El Brando. So siguro i-message nyo na lang muna sila sa mga avid customer ng El Brando Running Water Resort. Message nyo na lang muna sila sa Facebook nila, no, sa page. Inquire kayo doon kung pwede kayong mag-private stay. Parang ganun. Kasi may mga nag-stay doon sa kabila eh, yung swimming pool. Pero sabi ni Kuya, doon lang eh, sa may kabilang side, yun daw yung may talagang maagos na batis.
Yun daw yung pinahinto ng DENR. So baka pwede dun sa kabila. Yun nga lang, puno. Be that as it may, <laughs> uwi na lang tayo. <laughs> Solve na rin naman eh. Ang habol ko lang din naman is yung mag-ride. And syempre mag-trail. Na-miss ko kasi talaga yung mag-trail eh. So sa mga nagsasabi na hindi raw pwedeng ipang bundok tong click ha. <laughs> Tong Vario. Pwede pwede. Basta kondisyon. Ngayon, after, eh, checkin natin yung CVT na ito pag uwi sa bahay. <laughs> Baka pinasukan ng tubig or what. Yan, so kain muna tayo. Tambay tayo sa Shell Boso-Boso. Anong oras na ba? Launa na rin. Di pa tayo nagla-lunch. So dito ko na tatapusin ang ating vlog for today. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga patuloy na sumusubaybay, nakasubscribe sa ating YouTube channel. Ito po ang inyong lingkod, Savior Mo. Lagi niyo pong tatandaan, mata sa langit, paa sa lupa, kamay sa dibdib. Stay humble, stay hungry. See you next vlog. Peace.